Higit sa 700 Israelis ngayon ang pinangangambahang patay matapos ang hindi pa tapos na pag-atake ng mga militanteng Hamas. Ito ay napakalaking trahedya sa kasaysayan ng Israel. Ang Hamas ay tinuturing na isang organisasyong terorista. Ang puwersa ngayon ng Israeli government ay inaatake ang Gaza Strip kung saan higit sa 400 Palestinians ang sinasabing napatay at higit sa 2,000 ang nasugatan. At patuloy din ang nakakagulat na hostage taking sa higit ng 100 Israelis na ngayon ay sinasabing dinadala sa Gaza Strip. Kasalukuyang hinahabol pa rin ng mga tropang Israeli ang mga armadong Palestinian. Mahigit 30 oras matapos ang kanilang pinakamalaki at pinakamadugong pag-atake. Pinaniniwalaang may malaking grupo ang nasa likod na ito. At kung sino man ang mga ito'y dapat silang huminto sa mga brutal na pagpaslang, hindi lamang sa mga sundalo, kundi pati sa mga sibilyan. Binalaan ng pinuno ng Israel ang kanyang bansa para isang mahaba at mahirap na digmaan sa hinaharap. Sa dalawang panig na ito, sa panig ng Israel at panig ng Hamas, parehong nawawalan ang mga ito. Ang Hamas ay pinatay ang daan-daang Israeli na lalaki at babae, mga bata at matanda, at dinala ang dose-dosenang hostage sa Gaza Strip. Ang tugon naman ng Israel ay nakakakilabot na pag-atake sa pamamagitan ng missiles, at ngayon maraming tao ang nagsisitakbuhan para isalba ang kani-kanilang buhay. Mga kaibigan, nakakakilabot itong mga balita. Ngunit dapat ba tayong mangamba? Alam kong marami sa inyo ang nakakaalam tungkol sa propesiya sa Biblia. Tunay nga bang nalalapit na ang pagdating ng ating Panginoong Hesus? Ayon sa Mateo 24, verse 6 to 8, sabi dito, "At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas.
Sapagkat magsisitindig ang mga bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Kung gayoy, nagsisimula pa lamang ito. May oras pa tayo, kapatid, na maghanda. Ano ba ang dapat nating paghandaan? Maghanda sa kahirapang darating? O ang nalalapit na pagdating ng ating Panginoong Hesus? Kapatid, ito ang panahon para tayo magpalakas sa espiritual na buhay. Dapat tayong magbasa ng Biblia, manalangin para sa ating mga pamilya, para sa ating mga anak, para sa ating mga relatives. Ito ang panahon para tayo ay magpalakas. Para kung darating ang mga bagay na naitakda, ay may lakas tayong haharap sa mga ito. At sa ating pagtatapos, nais kong mag-iwan ng isang katanungan at mangyaring i-comment ang iyong sagot, kaibigan. Paano kung ito na ang oras na pagdating ng ating Panginoong Hesus? Nakahanda ka na ba? O paano kung sa atin mangyari ang nagaganap sa Israel at Hamas? Nakahanda ka na ba? Salamat sa panunood sa video ito at sana'y suportahan ninyo ang channel na ito, Family Bond TV, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like sa channel na ito at para updated kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat po.